Hi mga kalisten! Have a nice day to everyone! Welcome back sa'yo sa aking Escavic Marketing. Matatagpuan lang dito sa Santa Barbara, Victoria, Tarlac. Ayan, may mga bagong dating mga kalisten. Ayan o. Katulad ng ukay-ukay. Ayan, syempre ito mga kalisten, available pa rin. Ang ukay-ukay worth 150 pesos ses pababa. At syempre, hindi mawawala yung ating ano dito. Ayan guys, oh, mayroon kaming mga t-shirt. Ayan, Gucci. Ayan oh, ito, oh, Gucci for only 200 pesos mga kalisen. Ayan, at syempre, hindi nawawala itong ano natin, essential. Essential t-shirt na 350 pesos. At syempre mga kalisen ito, oh, mayroon din kaming mga terno na short. Ayan, puruntong na pambahay, na pangbabae. Ayan. This is 180 yung terno at saka yung blouse ay 90 pesos set. Oh, and as you see, ayan oh guys, ito ang ganda nitong ano sunglass. Oo. As you see, oh, ang ganda-ganda. Ito po ay nagkakahalaga lang po ng 50 pesos dito sa Escavic Marketing. O, bili na kayo at itaray nyo guys. For example, punta ka dito sa Katirikan ng araw, oh, hindi ka maihirap. Hindi ka mahihirap, oh. Ayan, oh, ang ganda-ganda. So, dito pa tayo, oh. Mayroon din kaming mga ukay-ukay pa dito, oh, na still available for only 80 pesos. Yes. Ayan, murang-mura na guys. At syempre, yung mga bra at panty ng Escavic Marketing, 50 pesos. Oh, ano pang ginagawa nyo mga kalisen? Oh, ayan, oh, mayroon pa kaming mosquito, electric mosquito, oh, pang trap ng ano, ng mga lamok. Lalo na ngayong hapon. At syempre ito, 3 for 100 Inabel na pouch. Ayan, ang ganda mga kalisen. At syempre, itong makeup, oo, paglagyan ng makeup nyo ngayong summer season, ito, oh, ito ay nagkakahalaga ng 250 pesos mga kalisen. Ayan, at syempre hindi nawawala ang pabango natin dito, no? For only 200 pesos mga kalisen, pang babae at pang lalaki. Available dito sa Escavic Marketing. Speaking of ito, ayan mga kalisen, mayroon na po tayong reservation na dalawa. Nagpa-reserve ng ating mga kalisteners kanina na pipick upin nila this coming Sunday. Ayan, ito po ay 200 pesos. Kaya habol na po kayo dahil sobrang bango talaga itong pabango ng pangbabae at panglalaki. This is Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan. Hope to see you again on my next vlog. Bye-bye!